Ah uh, police balik na daw sa normal duty matapos ang eleksyon ayon kay PNP Chief Police General Romel Marbiel. Uh, so anong balak nilang gawin ngayon? normal na <laughs> duty. Uh -huh. Mark Makalalad, morning. Maraming umaga, uh, at Igan, kinilala ni Philippine National Police Chief Police General Romel Marbil ang lahat ng mga polis na nagservisyon noong eleksyon sa flag raising ceremony dito sa Camp sinabi ni Marville na matapos ang tagumpay na eleksyon, balik normal na ngayon ang duty ng mga polis. Kasunod nito, nanawagan siya sa mga polis na itoon ang kanilang atensyon sa regular na tungkuling pangkapayapaan at pagbibigay serbisyo sa mamamayan. Anya, bagaman hindi lubusang naabot ang zero violence na inaasam sa panahon ng eleksyon, wala namang naitalang anumang major incidents na nangangahulugan ngahulugan ang pag-public normal duty ng mga polis ang kanilang pagtutok sa anti-criminality campaign. Idinay naman ni Marpil na posibleng ang pag-abot ng mas ligtas na kutad kung magtutulungan ang bawat kasapi ng PNP at kanilang mga commanders ay aktibong bababa sa mga field. Ang inyong kapuso, Mark Makalala, ng GMA Super Radio, DCW, dapat totoo.